Hello, good morning guys. So, isang magandang panahon po sa inyong lahat mga kaibigan, Luzon, Visayas, Mindanao. So ito ay ipakita ko lang sa inyo guys, yung aking nakalap na isang kakaibang sanga ng kawayan na paikot sa guys. Yan guys. Tapos yung isang sanga guys ay doon sa gitna siya na tumagos. Ito ay maganda guys sa mga pampaswerte at sa lahat ng mga may nagnenegosyo guys. Ito ay mainam para itangan-tangan sa inyong mga hanap buhay o panglalakbay. Kahit saan tayo magpunta ay kukuha ka lang nito ng isang kapiraso guys. Tapos sabayan mo lang ng pananampalataya natin Panginoong Diyos. Kasi ito guys, yung mga ganitong mga maaari nating mutya, dahil nga ay isa sa mga kakaibang bagay ang makikita natin sa isang puno ng kawayan. Ito talaga yung ginagamit ng mga sikretong sangkap ng isang pangangalap ng isang antingero na hindi karamihan hindi sinasabi na ito ay mainam sa mga negosyo at panggayuma. So sabayan na natin ng dasal guys, alagaan natin at sa huwag tayo makalimot sa ating Panginoong Diyos ang lumikha sa atin. So dapat tayo ay manatili na magiging positive lamang sa ating bawat isa na ating mga taong hinaharap. So yan lang guys, at sana ay mayroon kayong konting natutunan sa aking vlog na ito na ituturo ko sa inyo. At mainam ito guys, kukuha ka lang ng kapiraso o ilagay mo sa iyong mga kwintas. At siyempre dapat tayo magkonsagra, pausukan, at kailangan din natin parisa ng mga maraming mga kakaibang bagay para sa pampaswerte. So mainam ito guys, may 7 klase ka na ganito, 7 klase ka na kakaiba ng galing sa kawayan, at 7 klaseng pampaswerte tulad ng galing sa bahay ng alitaptap, pinagbahayan ng alitaptap, at yung mga kakaiba na bagay o anumang nakita ninyo nga kakaiba sa kanyang pinagbahayan, maaari mong kukunin guys. 7 klase yon guys ha. At 7 klase ding mga klaseng mga baging na maaari natin gamitin para sa tindahan man o sa negosyo o sa gayuma ay dapat kayo ay huwag natin gamitin guys sa nakakasama na yan guys, dahil once nga gagamit kayo ng makakasama ay hindi na yan maganda guys, at mamawala ang bisa ng ating bigay ng ating kalikasan. So yan na guys, at marami pa sana akong ibahagi sa inyo. So please like and share sa mga kaibigan nyo na baka kayo ay maka-encounter ng ganitong mga klase na makikita natin sa puno ng kawayan. So maaari mo ring ituturo guys, malay mo baka mayroon din siyang mas higit pa na kaalaman ng galing sa iyo. So share share lang tayo guys sa mga kaalaman guys. So wala naman mawawala sa atin guys. Pag ginamit na ito natin sa kabutihan ay tayo ay magtagumpay. So hanggang sa muli, ito si Carpenter and Nature Lover nagsasabi sa inyo na ingat lang tayo sa ating bawat pangkabuhayan kung saan man tayo. So bye bye muna guys. Bye bye.